Nakakalungkot na balita guys, pumanaw na si Mali, yung elepante sa Manila Zoo. Ito yung mga huling kuha sa kanya ng kalbo, tara panoorin natin. So ayun na nga guys, kung hindi pa kayo nakakapunta sa Manila Zoo, pagpasok nyo pa lang sa loob, si Mali na kagad yung una nating makikita.
Ayun guys, nakita ko agad yung elepante. Ayun guys, nagtatago siya. Ano kayang ginagawa niya dun guys?
Bata pa ako nun guys, nakikita ko na yan si Mali pag pumapasyal kami dito sa Manila Zoo.
Ayun siya guys oh. Food trip. Food trip ng damo guys oh. Oh, pinapagpag niya pa yun guys oh. Tinatanggal niya muna yung mga dumi niyan. Ah, sabay subo. Sheesh!
Nung pumunta ako dito guys, mukhang maayos naman siya kasi magana siya kumain. Pagkatapos niya naman kumain, naabutan ko rin siyang magbawas. Grabe, ang dami, talagang sigawan yung mga tao. Pagpasensyahan nyo na, medyo paos yung kalbo. Sheesh! Pagkatapos niya magbawas guys, dahil busog na rin siya, bumalik na siya sa kuweba niya para siguro magpahinga.
Wala na, pumasok na siya guys. Nagtago na siya sa bahay niya. Sheesh!
Dahil nandito na rin tayo sa Manila Zoo guys, ipapakita ko na rin sa inyo yung iba't ibang klase ng hayop nating nakita.
Red lion po. Sheesh! Sheesh! Gumagalaw siya. Gumagalaw guys oh.
Yeah. Okay. Who else wants to see the monkey? Me! Me, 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 me.
Oh, you want to see the bird how to catch the fish?
Oh, grabe yun guys oh. Ayun, ano, oh. Ayun, ginamit mo, astig. Nandyan lang yan guys, nakawala lang yan oh.